I-repatriate na o pauuwiin na ng Pilipinas yung pong 11 tripulanteng Pinoy na nadamay sa pag-atake ng rebeldeng Houthi sa isang barko, merchant ship sa Gulf of Aden. At ayon po kay Kabayan Congressman Ron Salo, dapat na makialam dyan sa gulo sa Gulf of Aden ang United Nations at iba pang international organization. With that, kausapin natin si Congressman Ron Salo. Kong, maayong buntag. Good morning po. This is Aljo Bendijo sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo. Live na tayo sa Punto Sintaro Reload, PTV at Radyo Pilipinas. Congressman.
Yes, Aljo, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng mga kabayan po natin sa loob at labas ng Pilipinas na nakikinig po sa inyong pong programa.
Ano pong naiisip po ninyong magandang paraan para po mailigtas ang ating pong mga maglalayag na sumasampa ng barko at dumadaan po dyan sa Gulf of Aden?
Kausap ko po kasalukuyan yung AMOSUP. AMOSUP, ito yung isang pinakamalaking union po sa Pilipinas ng mga seafarers. Isa po sa pinag-uusapan po natin ay magpa-file po tayo ng resolution sa House of Representatives para manawagan na i-stop na po yung pagdaan po ng mga barko, paglalayag ng barko sa lugar po ng mga risky. Unless and until masigurado po yung kapakanan po nila. Masigurado na sila po ligtas kapag dumaan po dyan. Definitely, it will cause more cost of goods. But it's really a question, alin yung higit po natin na pahalagahan, yung buhay ba ng mga tripulante po natin na karaniwan po niyan ay mga Pilipino o yung presyo po ng o gastos ng ship owner.
Yung buhay talaga ang pinakamahalaga po dyan dahil yung pera naman eh nagagawa ng paraan. Pero pag namatay po ang isang kababayan natin, ako hindi na po maibabalik ang buhay niyan. Tama po.
Tama po kayo, Aljo.
Yes, sir.
Kaya yan po yung i-file po natin na resolution, makakatulong para sa panawagan po natin. Of course, this is not the decision ng Philippine government itself or the Philippine stakeholders. Ito ay decision po ng international.
Opo.
Kaya yung ating process ay isasama po natin doon sa mananawagan para at least makatulong po sa pagsigurado ng higit na proteksyon at kapakanan po ng mga kababayan po natin.
So proactive tayo ngayon. So ano dapat natin gawin pending that approval ng inyo pong panukalang yan?
Ongoing po yung pakipag-usap po nila. Kasi kagaya po ng AMOSUP, sila po yung main representative ng mga employees dito sa Pilipinas, pakipag-usap po doon sa international organization.
Opo.
Of course, tayo po ay sumususog doon sa ginagawa nila. Mananawagan din po tayo sa DMW para mas yung boses mula sa Pilipinas, pareho ng gobyerno at ng private stakeholders, employees as well as the manning agencies, ay isa po yung ating mensahe na meantime na hindi pa nasisigurado yung kaligtasan ng mga kababayan po natin na dumadaan po sa lugar po na yan, ay huwag munang padaanin yung mga barko na sinasakyan po nila.
Ano pong sitwasyon doon? Talaga bang napakadelikado na yung lugar na yan dyan sa Gulf of Aden?
Of course, yung risk po niyan, mas ina-assess po ng international. Of course, kagaya po ng nangyari ngayon. Kung mababasa po ninyo, Aljo, yung mga nasa news, eh, marami-rami po yung mga missiles na pinalipad po dyan.
Opo. Yun na nga eh.
But of course, karaniwan po niyan ay nai-intercept kaya hindi po tumatama dun sa mga barko. Pero in this particular case, hindi po na-intercept at dumiretso.
Oo. Oo.
Kaya yun po yung medyo mahirap na decision making kasi may ginagawa naman ng effort. Kaya lang, hindi foolproof. Hindi mo talaga masabi na ito ba completely hindi sila tatamaan. Kaya ito po, meantime, na habang may gulo at mayroon pong ongoing na risk sa mga kababayan po natin, mga manlalayag, eh, ito yung papanawagan muna natin.
Wala bang ibang ruta with respect to freedom of navigation from Asia to Europe except dito po sa Gulf of Aden?
Meron po, kaya nga po yun po yung sinasabi po natin at dadaan po sila sa Cape of Good Hope, yung sa Africa.
Cape of Good Hope. Opo, opo.
Opo, kasi kadalasan, pag dyan po sila dumaan, papunta po yan ng Suez Canal ng Egypt. Eh, mas maliit po, mas maikli po yung ruta. Kaya mas mura, quote and unquote, ang cost ng transportation.
Okay.
Pero kapag umikot na po sila ngayon via Cape of Good Hope sa Africa, malaki po talaga yung gastos.
Ay, doon na lang po. Oo. Oo. Okay lang yan. Sa tingin ko lang ha.
Malaki yung gastos.
Sa akin lang po ha.
Opo.
Okay lang po yung gumastos tayo kaysa <laughs> naman po may mamatayan. <laughs> Tama o.
Opo.
Opo.
Samot-sari po yung additional po nun. Kasi kung siyempre, kung maglalayag ng mas matagal, mas malayo, may konsumo ka ng gas, may bayad ka sa mga tripulante na mas matagal yung silang mag-stay po doon sa barko, etc., etc.
Oo. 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 Opo.
But yun po yung complexity po nito. But of course, from our point of view, ang pinakamahalaga yung buhay na kailangan po masigurado na mas ligtas yung mga kababayan natin.
Yes. Alright. Maraming salamat, Party List Congressman Ron Salo. Sir, good morning.
Maraming salamat. Maraming salamat sa
Si Assistant Secretary Francis de Guzman ng Department of Migrant Workers, makakausap natin. Asec, magandang umaga.
Asek? Hello po. Nawala. Sige. Tawagan natin ulit ang DMW. Teresita Abasea from Lipa, Batangas. Magandang umaga. Starting our daily routine of watching the Punto Asintado Reload. Hello po, Kong Erwin Tulfo and Aljo. Good morning din. Okay, sige. Standby lang kayo at meron pa tayong tatlo mga lucky listener. Ha? <laughs> Ay, nako. 2,500 yun. Nasa linya si Assistant Secretary Francis de Guzman ng Department of Migrant Workers. ASEC, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir.
Good morning, Sir Aljo. Good morning.
Opo, sa ngalan pa rin ni Kong Erwin Tulfo dito sa programang Punto Asintado Reload. Naka-live na po tayo ngayon sa PTV at Radyo Pilipinas. Hingi lang po kami ng update, ASEC, sa i-repatriate ng mga seafarer.
Sir Aljo, actually, kinukuha lang namin yung flight details.
Okay.
I think March 11, I'm not sure kung Philippine time or their time there, pero ilang hours lang naman yung difference niya. Sorry, March 11, March 12 pala.
Okay.
Sorry, March 12 tomorrow, makakauwi na po or on the way na pauwi by tomorrow, ating 11 na.
11 sila. 11. Ito po yung problema natin sa Gulf of Aden, no?
Opo, opo.
11.
Yes po.
Okay.
Ito po yung nakaligtas with minor injuries lang, saka yung mga ano, salamat naman po at hindi ganun ka ano yung mga tinamo nila.
Oo. Oo. Opo.
Yung nang iuwi na.
Okay. Okay, yung bangkay po. Nakakalungkot, no? May namatay, dalawa. Natagpuan na ba ang mga bangkay po nila?
Opo, opo. Inaasikaso na po ngayon, sir, yung retrieval para po na sa ganon maasikaso na rin po yung sa pinakamadaling panahon yung pagpapauwi.
Hindi pa ho nare-retrieve yung mga bangkay.
Yung last na report po over weekend, parang nasa retrieval operations pa rin po tayo.
Okay. Yung sugatan po, dalawa din.
Yung pong sugatan, ang sugatan po natin ay kasalukuyang ginagamot pa rin, sila nagpapahinga. Sa Djibouti po, ito po yung pinakamalapit na pinagdalhan nila na lugar.
Okay. Ano po yung tulong na nag-aantay po sa kanila dito? Assistance sa ating mga kababayang mga seafarer na naapektuhan po ng gulo dyan sa Gulf of Aden.
Yes po. Bukod doon, yes po sir, bukod po doon sa agarang tulong po na nandoon on-site, patuloy po tayo sa assist doon sa medical, saka doon sa trauma care po nila.
Okay.
Yung pong pag-uwi nila po dito, maaasahan pong makukuha nila yung mga benepisyo bilang mga OWWA members. At the same time, yung Department of Migrant Workers ay may nakalaan na pondo para sa kanila, yung ating pong action fund, para po mapagsimulan nilang muli.
Opo.
At the same time, patuloy po yung medical assistance sa kanila. Ito pong 11 pauwi at saka po yung trauma care pagdating dito, yung psychosocial assistance po. And also, nangako po ng tulong yun pong kanilang manning agency at ang kanila pong employer na barko.
Opo. Yung pong namatay, ano pong tulong na pwede nating ibigay sa naiwang pamilya?
Yung pamilya po ay inaasikaso na, inihahanda rin po ang pamilya. Sa pagkakaalam ko po ay pupunta si OIC Hans Cacdac, ang aming secretary.
Okay.
Punta po sa pamilya noong mga namatay upang personal pong makiramay at magpaabot po ng tulong. Aasahan po ng pamilya na hindi lang po yung tulong sa pag-uwi ng labi at yung sa burial assistance. Patuloy pong susuportahan yung pamilya kahit po mailibing na. Kasama po dyan ang scholarship program at livelihood assistance po para sa pamilya.
Okay. Nagpahayag ang Pangulong Marcos Jr. na tutukan ang nangyari yan sa Gulf of Aden. So ano pong specific instruction po sa inyo dyan sa DMW ng Pangulong BBM?
Yes po. Ang ating pong Pangulo ay nagbigay po ng orders na makipag-ugnayan at siguro ang kaligtasan ng ating mga seafarers.
Oh.
Hindi lamang po sa Gulf of Aden, kundi sa lahat po ng mga ruta na dinadaanan ng mga barko. Amin po itong pinaabot sa mga manning agency at amin pong ni-remind ang mga manning agency na high-risk zone ang Gulf of Aden at ang area po na ito papasok po ng Red Sea at iba pag-iingat po at kung pwede i-recalibrate nila yung ruta, kung may ibang rutang maaaring daanan ay doon na lamang po dumaan para po sa kaligtasan ng mga seafarers.
Opo, yung problema po natin sa Iran, yung legal battle ng Amerika at ng Iran, ilan na po ang nakauwi na at pauwiin pa lang ng mga Pilipino?
Hindi ko yung huling bilang pero ditong weekend po ay may na-repatriate po tayong grupo kasama po doon sa hold na barko dito naman po sa Persian Gulf.
Okay, sige po. Maraming salamat, Assistant Secretary Francis de Guzman ng Department of Migrant Workers. Good morning po. Thank you.
Morning po. Maraming salamat po. Mabuhay po.
All right.